Yung mga lumba, hindi na alam kung paano sila makakalabas. Kaya taranta na sila. Pwede na. Nagwala na. Ay, nahuli na ng lambat. Nahuli na ng lambat yung isa oh. Yun, buti nakawala. Palabasin nyo rito.
Palabasin na, palabasin.
Tabog oh. Eh mga tropa, palalabasin na namin yung ano, lumba.
Palabasin yan, oh. Belum ba, palabasin yan.
Mga tropa, pinalalabas na ni Wilbert. Hindi na Wilbert pa palabas. Ayun, shout out kay Wilbert oh.
Ayos na.
To the rescue, si Wilbert. Ayun guys oh, isang lumba nakalabas na. Isa. Nakalabas ito. Pangalawa na to, ayan mga tropa oh. Ayun, good morning mga tropa. Ito at nakarya na kami ha. Ayan.
Marami na yata ito, guys.
Shoutout sa ating team katropa. At nandito yung mga sakay ng pamiwasan ng John Sakil.
May pangalak na po. Ah, ito, mga kuhan.
Ayan. Shoutout. Bali, batang nila ito. Itong inarya namin. At aksidente na may makulong kami lumba. Pero pakakawala namin ito mga tropa. Ito, isa na sa lumba ito dito. Yan, kasi kalbo. Yan, bali minakulong daw kami lumba. Apat na lumba. Pero palalabasin namin na yun. Hindi po namin sinasadya na makulong ng lambat at ayaw nila umalis kagabi. Dahil itong batang na ito ay napakarami isda. Tropa, ilang araw na nilang pinamimiwasan ito?
Lima.
5 araw na. Ay di 5 araw na kayo panundaan na no.
Hindi nga maubos-ubos ang isda.
Marami na kayo huli.
Mayroon na rin.
Ayan guys, sila yung sakay ng ano, John Sakil.
Mga 10 ka.
Shoutout muna si Busing mo, si Parin Dennis. Yan, shoutout kay Parin Dennis.
Wala.
Eh, mga sakay mo, nandito. Tumulong dito pag-ila ng lambat. Ayan. Ayan, team katropa oh. Masisipag.
Pagtulog.
<laughs> Masisipag lahat yan mga katropa. Ayan yung mga katropa, yung batang, yung buya na bakal. Kanina ay tumayo yung lumba oh. Kanina tumatalon niyan ay ngayon medyo nakakaramdam na sila na nakulong sila ng lambat. Tingnan natin mga katropa kung paano nila mapapalabas yan.
Bali, dinudugin nila yung mga galunggong, saka tulingan. Hindi lang namin alam kung may nahuli kaming tulingan ngayon. Sabi ng mga busero ay meron ding kaunting galunggong. Ayan o. Lumba. Tatlo.
Ah, marami ang tulingan yan. Marami tulingan. Ha? Konti lang. Konti lang.
Ito mga tropa, at malapit na natin makita yung ating nakulong na isda at saka yung mga lumba. Panoorin yung mga tropa kung paano nila palalabas yung lumba dito sa lambat. At medyo yung ibang busero ay takot doon sa lumba. Ayun. Andyan na yung lumba.
Lupa oh. Ano lupa oh.
Saan?
Ay, ito sa harap.
<laughs> Ayan. Bali, tatlo na yung lumba, naging pito.
Kanina pa. Dali na yung pagod mo daw. Dali na yung pagod mo.
Di pa na ito nakalabas?
Malaki.
May nakalabas na.
Malaki ang kalabas nila.
Ah, nakalabas yung malaki. Ilan na lang?
Tatlo.
Tatlo lang, apat pala yun.
Oh, isang malaki. Isang pa malaki.
Saan sila lumabas? Nagbutas o sa ibabaw?
Sa ibabaw na barak.
Ah.
Kumakay sa lambat.
Ayan, nakalabas na pala mga tropa yung isang malaki. At tatlo na lang yung palalabasin. Lubog na yung pataw dito. Lubog na yung pataw. Lubog na.
Hindi na labas ang isda doon na. Lubog na yung bata doon.
Ha?
Pero ba't lubog na na?
Baka yung lumba nalabas doon.
Baka ito isda na yata bumangga. Ha? Marami sa lalim. Marami sa lalim. Baka marami sa lalim ito manog. Pare, papagalo.
Ayan mga tropa yung lumba oh.
Oo, lubog yung pataw. Isda na ito bumangga na ito.
Ah, ayan, medyo marami daw palang isda. Sana marami nga.
Ay, lubid daw! Lubid! Ay, ito na ako! Lalabas yan sa ito na ako! Ito na ito! Ito. Malapit na mga. Pabugog yan! Kapalilo!
Ayan, lumubog na rito yung ano, pataw.
Kapalilo! Taga dito, taga dito! Kuya, may bugog din ah! Kapalilo, may bugog dyan! Iya, dyan sa gilid! Takitin mo muna!
Bungkog daw, bungkog!
Sige!
Bungkog! Yan, lalagyan mga tropa ng bungkog yung ano, pataw at lumulubog. Ayan pala, yung pataw.
Lalo na. Lalo na.
Ay, ito na yung galunggong, diudugin lang ano. Diudugin lang lumba.
Ito, dadami dyan. Lutang na.
Ayan mga tropa yung lumba, oh. Ayan, tatlo na lang sila. Shout out sa mga sakay ng Jan Sakil, ang mga naggagwapuan. Ayan.
Rock and roll to the world.
Ayun.
Ito na, lumulubog na yung pataw. Oh.
Lubog na, marami, marami yata isda ito.
Hoy! Pag may mga titik na pataas na, hayaan nyo na. Huwag nyo na habulin. Sana all. Yung kuha nyo, sa ilalim, huwag nyo pataas.
Awa naman yung mga nagbibira dito, mga lumba.
Ganun. Kaya mo pagbabaltaw.
Tara.
Hayaan nyo na pabaltaw. Pagbabaltaw, sabihin ko.
Saan yung palalabasin?
Gala, gala, gala.
Oh, lubog na rin sa kabila oh.
Galaw. Oh, kunan na, kunan.
Kabilang pataw, lubog na rin.
Parang marami ito.
Marami! Ah, marami daw palang isda ito.
Marami ito.
Marami daw isda.
Marami ito. Marami yan. Dami yan. Marami. Manilaw.
Hapis ito, hapis.
Marami pala, umangat na.
Madami daw, madami. Oo, madami daw.
Sino ba?
Ngayon lang daw nakakita. Ayan na, nagkagulo na. Ngayon lang umangat yung isda mga katropa, kaya ngayon lang nakita na marami palang laman ito. Ayan, lumulubog na yung pato dito. Lubog na. Ayan guys, yung lumba, hindi pa rin nila alam na nakulong sila. At nandudugil pa rin ang galunggong. Dudugil nga ng lumba. Dudugil. Mumuti na. Ito mga tropa isda oh. Kita na. Lumutang na.
Yung mga tropa, lubog na yung pataw dito sa sentruan, oh. Kaya pala, kaya. Sana? Ah, lalaki pala na ito. Ay, mga tropa, oh. Ayan guys, lubog na yung pataw. Yung mga lumba, hindi na alam kung paano sila makakalabas. Ayan, taranta na sila. Pwede na. At wala na. Ay, nahuli na ng lambat. Nahuli na ng lambat yung isa, oh. Yun, butit nakawala. Ito, ilalabas ng mga tropa, oh. Dapat naglulubog dito para makalabas, oh. Ate, mailabas, di mo na maano yan. Ito, yung tatlong lumba mga tropa na nakulong.
Hoy! Isdan!
Dapat mailubog yung pataw na dito, ah.
Dati taas na mo na lupa ilabas!
Mailabas na sana, oh.
Tulo tulo eh!
Palabasin nyo rito. Lubog, oh. Eh mga tropa, palalabasin namin yung ano, lumba.
Teka, dito ka, halika niyo.
Yan, si Wilbert ang nag-ano.
Magdala ka ng isa, kuya. Kuya, kuya.
Mga tropa, pinalalabas na ni Wilbert. Hinila ni Wilbert pa palabas. Ayun, shout out kay Wilbert, oh. To the rescue si Wilbert. Ayun guys, oh. Isang lumba nakalabas na. Ayan, bali si Wilbert na nag-ano, palabas ng lumba. Ay, lambat, lambat. Bataw, bataw, bataw. Ito yung bata, Wilbert! At makakalabas na isda, oh. Nalutang na.
Dito ka.
Ayun guys, nakalabas na isa. Nakalabas ito. Pangalawa na to, yung mga tropa, oh. Bali, tatlo na yung nakalabas sa lumba.
Talon sa Michael, hindi na makalabas. Wala, wala, kaya mabilis na ito eh.
Wala, ito nakatali.
Ay mga tropa, oh, dala-dala ni Wilbert yung lumba. Ayun.
Bye-bye!
Bert, tama tayo, Bert!
Hoy, tayo! Hoy! Ito, dapat apakan ninyo! Kuhain nyo dito! Kuhain dito! Apakan nyo! Ito, apak na iba! Wala makapasok dito ah! Huwag mo muna ka rin mamaya. Magpapang lubid. Para lubid yan.
Naiwan yung isa, pre. Ako yung isa, pre. Naiwan, pre.
Lubid, lubid, lubid. Pero, kumuha ka na lubid na.
Yung ano ng bata,
Tara, tara.
Basa niyo yan, kahit di naman ibabaliabot din ay. Basa mo na dito, basa. Basa pa, basa pa! Oo, basa mo to, pre. Kunin niyo ito, kunin niyo ito! Hindi na pinagpapasa niya nung umunay.
Hello,
Dali at pinailangan.
Ah!
Baso, baso. Baso.
Uno, dos, tres!
Baso, baso,
Uno, dos, tres!
Ay, bakit yan sa... Hindi pa naman yan taga-tubig. Bakit nandiyan na yan mga ano? Ay, ano na iyan? Dito dapat
Hindi kayo mabira pa ako! Lambot pa ako!
Ano tayo?
Dapat may pasok yun! Ilagay lang nila, hindi may pasok yun!
Hawak ito, hawak, hawak, hawak.
Basa nyo, basa, basa! Basa ito, basa! Yan, baba, abis.
Huwag ka na dyan, dito tayo.
Hawakan mo rin yun.
Okay.
Malalaglag, malalaglag.
Hawakan mo yan.
Hawakan mo rin yun.
Oo nga.
Ay, ay!
Mamaya. Hawakan mo. Siya mo.
Ari, ari, ari.
Ito ba yan dito? Hawak-hawak dito.
Kami, ilang piraso na yan?
Lima.
Okay na, ito.
Ay, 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 ay! Bataw, Ruben! Paano hindi maanong stop? Hinahabol sa loob!
Okay.
Babot ka para, babot ka na, para mabira dyan.
Ay,
Silo! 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 Trabaho kayo! Maganda ng subo! Subuhan ito! Subuhan! Subuhan! Subuhan yung kantong ko!
Kanto na yung tindahan na yan. Tali na yan.